So ayan nga, good morning guys. So for today's video nga pala guys ay pupunta tayo sa New Taipei sa pinagkuhanan ko nitong motor. Kasi ngayon yung schedule ng ipapalipat sa akin yung pangalan ng motor na to, dahil nung Saturday nung kinuha ko to ay hindi pwede sa akin ipalipat agad dahil nga sa Sabado at sarado yung M B O o yung tinatawag na L T O dito sa Taiwan. Kaya samahan nyo ako guys at pupunta natin yung uh, pinagbilhan ko nito at pupunta kami sa pinaka M B O para mailipat na sa pangalan ko ang motor na to. Let's go! So ayan nga guys, so bali forty-seven minutes bago marating natin yung uh, M B O doon sa New Taipei.
Tsaka dito sa Taiwan guys, hindi sila masyado nagagamit ng mga busina. Hindi sila katulad sa Pinas na kunting maabala mo lang ng kunti, walang iya. Bubusinahan ka talaga ng bubusinahan. Dito wala, walang ganun dito. Go na lang guys, andito na tayo sa destination natin.
At pagdating ko nga dito ay hinanap ko yung may-ari ng motor at sabay kami pumasok sa loob. At ang hinanap nga lang sa akin ay yung driver license ko at yung E R C at yung Inchang na tinatawag.
Nga guys, natapos na natin yung proseso ng paglipat ng pangalan sa pangalan ko. Bali ngayon pauwi na tayo. Yung Inchang ko, tsaka E R C at driver license. Bale yun lang ang mga hinanap sa akin guys. Tapos nagantay tayo ng mahigit isang oras. At ito na nga, natapos na. Uh, yun nga pala guys, ang binayaran ko nga pala sa ang binayaran ko lahat is two thousand four hundred fifty-five. Dahil kasama yung change name, yung insurance, tsaka yung tinatawag nila ano, yung ano ba yun, yung fuel tax kung tawagin. Kasama na yun lahat doon.
So ayun nga guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Salamat sa inyo at sana nakatulong ang video ito sa inyo, sa mga gusto magpalipat sa inyo, sa inyong pangalan. So hanggang dito na lang guys. See you on my next video guys. Bye bye!